mga partner sa akon nga pamungko sa akon nga ano pahinante <laughs> pang engineer pala alay kreka oh agrawe na kwatro pa unsa <laughs> naman pang buhi na tanay alay <laughs> guys, <you're... laughs> huh? guys <you're> welcome ha guys you ano are you welcome <laughs> are you welcome <laughs> yun di pugar yang <laughs> <I got it>. <laughs> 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 oh di di ka tawano kapag di kwatro pa na Hirogali, bakod na geja. Hello vlog welcome to my guys. So, for to this vlog. Hello guys, welcome to vlog. To vlog, <laughs> to vlog. Gitu vlog mong ito. Tangkulan dito, vlog ang ito. kulang galay, eh. mga Kagayan si kami, guys. Kagayan kami sa kenyang, Sa gamit galay. Salakyat, guys. Uno ang eltre, guys sa mga ice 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 ah, baby dapat siya po tete ara na ah, amuning sipag sipag lang sipag sipag lang mga sipag lang na bakal kami sa ice niya dapat ko lut no no dapat ice lang yun di pong gol ba tete uh, di ka mo dag ng mga bakod ng sakyan ara di ka mo mga mga partner mga mga partners de, mga partners kita eh. Oh, ba, ko eh, di ka kita mo engineer ko diyan matupad diyan. Oh, <laughs> tingnan engineer buto tayo ya. <laughs> <laughs> Tikot niyot, naka utot, balubot, suaw, wow. <laughs> su <wow>. suway. <laughs> ba, ko <dyan>, guys. <laughs> ari kami sa expressway guys oh. Man. sa Iloilo, kami subong guys, Iloilo. Iloilo. Oo, Iloilo, Ilocano. Oh, ilo -ilo, ilo Ilonggo. Ilonggo ah. No problem la. No problem la. Ah, regalin ako ng, ano ganyan YouTube channel mo, Meg? Mga... Ano ganyan ito? Nonoy TV? Ano ito man? Ng Jonel... Ano ba? Jonel TV? Jonel Largonissimo? Jonel TV ah. Ah, bawa. ako, bata check ato eh. Jonel TV? Oh, welcome to my vlog ali guys kay Jonel TV at tuberculosis. Oh, ito mga dito sa Linaon ah. Ah, sa Linaon? Okay. Aragali! Ay, eh, kung ko sa account ko sa... Account ko si Jonel Tautawan. Jonel Tautawan? O, oh, PM nyo ko now. O, ba? Hello, mga... Mamaligya ka isaw? Ha? Mamaligya ka is? Kaya yeah, PM -E man. Kung gusto yung mga mag... Gusto niyo mag-chat o mag-call met. Oh? Wala okay. Ah? Now, na. Ha? Ah? Virgin? O, oh, transformer. <laughs> Bumblebee. Bumblebee. Optimus Prime is coming. Is coming to home. Town. <laughs> Optimus Prime, uh, guys. Ano you know, daw? No, the... <laughs> What? What? What the Is... fuck? What the fuck? Ek! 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 Ara, gali! You guys! Uh, thanks for watching na lang guys! Kaya oh, <laughs> ga-drive ko guys! Oo, oh, ga-drive kami! No, ga-drive <laughs> si kami! Ga-drive! Kauluya mo si Ilok mo eh! <laughs> Kauluya sa ilok! <laughs> Grabe ng engineer! Kauluya sa ilok ng engineer ay ge-open gate The way cold, you know Mara kay, ano? Aircon! Oh! Iyo, di ya! Siya ano si Andrew ya? Ha? Ano si Andrew ya? Yeah. Andrew eh? Andrew eh! Ah! na piki! Andrew eh, <the> PK. <laughs> oh, guys oh! Ang puli pa naman sila ni Duna, subong! huli sa harap dito sa negros? sa nag-sabas sa taso ng atlaw sa so, taso at mayo sa taso ng bit naman ng December hindi, De, ano pa hamba niya karoon sa bas ko? nga <laughs> sa bas? <laughs> ano? ginbala hindi, siling niya pala iyo dito sa Club ba? ano? g Club G-Shan Club? kap, -gale, club mo ako niya? kap niya kap kap nyaman. kap <laughs> Kumaya lang kayo yung kapra, hindi lang kaplog. Kaplog. Kaplos ka kayo tayo. na, pati ano, naka-online tayo dito sa mga Philippines natin. Awa. Ah, yun na dah. Eh, guys, yun lang. Welcome, ano? Ano ganito? Welcome back. Welcome back, guys. Panibagong vlog, panibagong katarantaduan. Katarantaduan to, mga dungol. Mga dungol. Junior TV, on the moves. Junior TV, on the moves. Uh, Facebook account, Lionel uh -huh. Tatawan, PM Now, online, online, call online, you later, o, PM Now and call you later. Uh, call me or text me okay. <laughs> my <laughs> Jawa and my my KB oh? kan Jawa Ember. Uh, tenang tenang setuju tenang sa, sa sa PM nyo lang ko sa Jonel TV, sa Jonel TV, oh Jonel TV. Anu jen bala? Jonel tak? Sa Facebook. Ano na ang Jonel TV o Jonel Tautawan Bigaon? Kaya Journal TV, ganon? Journal TV Vlog Ah, Journal TV Vlog Akala ko Journal TV Sa Facebook account Journal Tautawan Bigaon Journal Tautawan Papa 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 Paul Bakod ka na gina Papa Paul Paul, Papa Enjoy watching guys, kaya Enjoy may guys. may bagong passenger ako ngayon. New customers, new, ano, new engineer. Hindi Yes. Sana all. Sana all. All right all. Kaya guys, PM na ako na, no, niya. PM na ka mo sa akong Facebook account. So, channel na Pag mag-PM ka mo, loob. Okay, later. <laughs>

Oh chatmate or textmate or what I uh, whatever. Oh uh, what is watching you? Arrr. I cellphone number ya kasi may magtawan. At uh, cellphone cell number 'di ko makabalo. Saan ah, 'di ko. ka balo? Ah 143 lang eh para I love you. DJ noise. Ah DJ Noise. <laughs> <laughs> ano? Kapre. Ka counter. <laughs> <laughs> Kaka ko kapre, ka counter. <laughs> Ro binominaminam isang balay guys oh. Indigenous you know, dahil guys na Indigenous dahil Sana all, may balay kami siya na No? Sano saan sano bahay? Kung bagaan ka sa balay nga muna ka anong himuon mo? Katila ang asawahon mo? Ano sa akon goro mga... No? Mga ano? Mga... Aduhat at noong sa tiba Oh! Dama na gitsa goro no. Ah, muna? Oo Grabe naman ah na. <laughs> Grabe naman ah na. <laughs> <laughs> Magkagama <laughs> <Yeah. laughs> Diba, gindi ka kasawa? <laughs> Papapkol Papapkol! <laughs>

What's up?